Hello mga kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ah, uh, bali nandito po ako mga kaabay sa uh, bali Christmas party po ito sa church. Um, uh, nandito po kami at ito ay uh, kasalukuyan po ay kami ay kumakain. Ayan sila oh. Nandoon papunta roon. At uh, tapos na kasi po yung Uh, ang games na palaro tinatawag nito. Hello baby. Ayan mga kaabay. At ayun. At uh, samantala po tayo nag uh, nagba-vlog para may upload po tayo sa ating video, uh, sa ating uh, YouTube channel. Uh, mega mega love shout out po. Ayan oh. Ayan oh. Mga mga sister, mga sister natin, uh, okay lang sa inyo. Okay, okay lang sa inyo ha, i-upload natin to sa YouTube ha. Bale, isa kasi ako, isang vlogger kasi ako. Uh, ina-upload, i-upload natin to mga kaabay sa ating YouTube channel. At nagpapaalam po tayo. Uh, tinatawag kasi uh, shout out pala po sa inyo ang mga magagandang dilag. Ayun. Kumakain sila, kumakain mga kaabay. Mukhang, mukhang masarap ang kain nila oh. Dandahan lang. Ayan. <laughs> Ayan. Okay lang ha, i-upload natin to sa YouTube ha.
Masikat mi ani ron.
Ayan.
I-upload kay masikat mi.
Ah, kasama talaga kayo, ma maging sikat kayo. Kayo lang sikat, ako hindi. Kasi hindi, hindi, hindi man ako nakikita, kayo lang. Ah, ito mga kaabay. Hala, ito bibi. Kaway bibi. Hello bebe. Hi, shout out, shout out. Ayan oh. Ba, ma, mabuti pa yung ga, maliit na bata mga kaabay, nag nag-hi pa. Oh, di ba? Ayan, bali ito mga kaabay. Ah, ano pa ano tong ngalan ng church nito? Ha?
Elio o.
Elio, ayan oh. Elio pa, Elio pala itong mga kaabay. Ayun oh, ayun oh. Ah, ayan oh. Kain lang po kayo, kain lang. Ayan. At medyo mukhang mukhang seryoso sila habang kumakain mga kaabay. Tingnan mo yung uh, kamag-anak ko. Seryosong seryoso siya kumakahabang kumakain. Ay, ginugutom pala siya mga kaabay. Tirahin nyo na, baka tirahin pa ng iba. Yan.
Ayan mga kaabay. At ako mga kaabay, babalik na rin ako doon sa aking uh, lamisa. At ako'y kakain na rin. Medyo nagugutom na rin ako. Ayan. Ayan. Napakasaya mga kaabay, titingnan natin ng uh, kumakain, nagsasabay-sabay. Parang ano, parang nasa ating uh, ating pamilya lang. Uh, nandito kasi sa church, uh, bale Christmas party. Bale Christmas party kasi sa church church ngayon, kaya nandito. Makikita mo yung lak, ang lak, maliliit ang ano, subo, may mayroon naman malalaki ang subo. Katulad nito. Ah, tapos na. Tapos na pala. Ayan mga kaabay. At tayo kaabay, uh, bago tayo kumain mga kaabay, at tayo ay magpapasalamat po tayo sa ating mahal na Panginoon na binigay sa atin na uh, bless, uh, pagkain at blessing. Um, thank you Lord, maraming salamat po sa pagkain na binigay mo sa amin. At sana po ay basbasan mo itong pagkain po ito nandito sa aming harapan. At uh, gabayan mo po kami sa aming pag-uwi na sana ay ligtas po kami at uh, ingatan mo po kami sa araw-araw na aming gawain o kahit saan man po kami. Kaya na ang aking hinihiling po sa pangalan ni Jesus Kristo ng aming mga Panginoon. Amen. Okay mga kaabay, at let's go. Kainan na!
Ah, kaon kay ikaw mo Wa mo baso diri sa tubig.
Ayan mga kaabay, kumain na kami. Ayun kaabay, oh, ulam namin, oh. Wow, mukhang masarap kaabay. Tirahin na natin itong mga kaabay, baka tirahin pa ng iba. Mm-mm. Thank you Lord. Maraming maraming salamat Lord na panibagong araw naman, binigyan mo kami ng panibagong buhay. Kasama po namin ng nandito sa church. Ayan po.
Kaya mga kabay, kain po tayo. Kain po tayo mga kabay. Ito ay makain na po ako. Ito yung pagkain, pagkain ko. Nagutom na ako. Kaya,
Nak, bantay sa imong luto na ko kay mag may kuan lang, ulaman lang. Di di. Sabi iro kan ayo.
kaya ito mamaya mga kabay, i-upload ko to ito sa YouTube, uh, ano sa YouTube ko, YouTube channel.
Dili na ba?
Kasi ilang araw na rin ako hindi nakapag-upload. Yan, sarap namin ng pagkain nito mga kabay. Oh, tapos ka na?
Tapos na mangayo pa ko gulaman.
Ah, mga mga manghingi pa sa daw dessert mga kabay.
Ako lang kay butan ako luto kay wala man tay baso.
Okay mga kabay, hanggang dito na lang. At uh, mega mega love shout out po sa ating mga kaibigan sa YouTube. Okay, bye bye!